Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, one million peso cash reward alok sa makapagtuturo sa suspect sa pagpatay sa kagawad sa Zamboanga del Sur. Last session ng Senado, nagtapos ng hindi pinag-uusapan ang impeachment ni V P Sara. Mahigit limampung milyong pisong halaga ng iligal na droga kumpiskado ng P N P Drug Enforcement Group.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Patay ang dating Sangguniang Bayan member at kasalukuyang kagawad ng Barangay ng Poblacion sa Kumalarang, Zamboanga del Sur na si Francisco Maca Junior matapos pagbabarili ng mga hindi patukoy na suspect sa Pagadian City kahapon. Ayon sa ulat, naganap ang pananambang sa biktima sa harap ng Saint Columban College sa Alano Street, Barangay San Francisco na agad niyang ikinasawi. Agad na tumakas ang suspect sa crime scene. Itinaas naman sa isang milyong piso ang pabuya ng pamahalaang panlalawigan ng Zamboanga del Sur sa makapagtuturo sa gunman. Bumuo na ang P N P ng Task Force Maca upang agad na matukoy at mapanagot ang suspect sa krimen. Hindi pinag-usapan sa Senado ang transmittal ng Articles of Impeachment ng House of Representatives laban kay Vice President Sara Duterte sa last session day bago mag-break ang Kongreso para sa campaign period ng eleksyon twenty twenty-five. Ayon kay Senate Secretary Renato Bantug Junior, kinakailangan ng complete staff work para pag-aralan ng mga nasabing article. Dagdag pa nito, sinabi niya kay House Secretary General Reginald Velasco na pag-uusapan pa nila ng House Secretariat ang tungkol sa mga dokumento. Natapos lamang umano niya ang comparing and matching ng documents ilang minuto matapos ang plenary session ng Senado. Kahapon nang inendorso ng Kamara ang pag-impeach kay V P Sara matapos makakalap ng higit dalawang daang lagda pabor dito. fifty point three five million pesos na halaga ng iligal na droga ang nakumpiska ng Philippine National Police, Drug Enforcement Group o P D E G sa kabuang sixty-eight operations ngayong buwan lamang ng Enero ayon sa kanilang pahayag kahapon. Sinabi ni P D E G Acting Chief Colonel Rolando Cuya, kabilang sa mga kumpiskado ay six point zero four kilos ng shabu, five hundred thirty grams ng dried marijuana leaves, forty-five thousand eight hundred fully grown marijuana plants, one hundred fifty marijuana seedlings at forty milliliters ng marijuana oil. Dagdag pa ni Cuya, sa bilang ng mga operasyon, forty rito ay buy busts na nagresulta sa pagkakaaresto ng eighty-seven drug personalities at twenty-two wanted persons dahil sa pinagkaisang aksyon para sa mas ligtas at drug-free na komunidad. Pinapurihan pa ng hepe ang Special Operations Units para sa kanilang exceptional performance at pagpupursige na labanan ang drug-related crimes. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.